Hello guys! So ayan, for today's video, nandito ako ngayon sa Orchard Road, sa Orchard, Singapore. So ayan guys, dahil mainit ang panahon, so dito lang ako mag-ikot-ikot bandang Orchard para malapit sa M R T. So ayan. So maghanap ako ng mapwepuwestuhan para doon na lang magpahinga. Kaysa maglakad, uupo-upo na lang po ako sa tabi-tabi. <laughs> Dahil sobrang init po talaga. So ayan, sana po ay magustuhan niyo ang video ko ngayong araw na ito. Enjoy watching guys! So habang naglalakad-lakad, may naispatan kaming pwedeng pagtambayan. So ayan, tawid, tatawid lang po kami tapos aakyat kami dun. So hindi pa namin to napupuntahan. Tingnan natin kung meron tayong matambayan dito guys. So ayan, nakatawid na nga kami at ito nga yung sinasabi kong pwedeng pagtambayan na space. Tingnan natin kung meron tayong mauupuan dito sa taas. So first time kong pumunta dito. Silipin natin kung anong meron. So ayan, akyat pa tayo. And ganda rin pala dito. Kaso lang, mainit pa rin. <laughs> So, ayan. At dito na nga kami sa taas. At dito makikita mo yung guys. Merong tawiran dyan. Yung mga tumatawid dito, mga disiplinado. So, kita nyo. At kapag tumawid ka dyan guys, meron dyang timer. May timer ka dyan makikita kung ilang seconds ka lang dapat tatawid. So, kailangan mo maging alert kung ikaw ay tatawid para hindi ka madisgrasya. At ito nga pala yung view dito sa taas na inakyatan namin guys, yung may hagdan kanina. Meron siyang mga payong-payong. So, pahingahan po talaga pala ito. So, dati hindi namin alam to. So, ngayon alam ko na. <laughs> Pwede na kami dito magpahinga pag wala kaming pupuntahan o kaya tinatamad maglakad-lakad. Pwede na kami dito. Mas malapit sa mall, malapit sa M R T din. So, ayan. Hanggang dito na lang po muna ulit ang aking video. Sana ay nagustuhan niyo yung video ko ngayong araw na ito. Thank you so much guys sa panonood at always na support. God bless you all. Bye guys. Thank you.